Isang magandang araw ng bakbakan, mga kaibigan. Welcome sa Boxer Shorts. Ako po si Attorney Ed Tolentino, kasama ninyo sa inyong corner pagdating sa usapang boxing. Dito sa Boxer Shorts, hindi po tayo nagpapamonetize. Handog sa inyo diretsong opinion, hango lamang sa ating passion. At ngayon, sa edisyon ng Boxer Shorts, pag-usapan natin, i-analyze ang naging pagpasok sa pro boxing ng anak ni Manny Pacquiao. Walang iba kung hindi si Emmanuel Pacquiao Junior o higit na kilala sa kanyang palayaw na Jimuel Pacquiao. Ating i-analyze ang naging resulta ng kanyang unang laban sa pro boxing kontra kay Brendan Lally ng Amerika. At ano ang malaking sagabal na kinakaharap ni Jimuel Pacquiao sa kanyang planong sumunod sa yapak ng kanyang ama na si Manny Pacman Pacquiao. Lahat ng yan kasama ng brief history ng mga father and son tandems na naging world champion sa boxing, pag-uusapan natin sa lengguwaheng inyong maintindihan. Dito lamang sa Boxer Shorts. At nagbabalik ang Boxer Shorts, pag-usapan po natin ang naging pagpasok sa mundo ng pro boxing nitong si Jimuel Pacquiao, si Emmanuel Pacquiao Junior After ten amateur fights, mga kaibigan, naging pro boxer na nga kamakailan itong si Jimuel Pacquiao. Pero yung dapat sana'y low profile na pagpasok na sa pro boxing ay naging highly publicized. Sapagkat kumalat nga dyan sa California na yung batang boksingero magiging pro boxer ay hindi ordinaryong boksingero. Siya ay anak ng natatanging eighth Division World Boxing Champion na si Manny Pacquiao, one of the greatest boxers of all time. So ang bigat ng pressure, ang bigat ng spotlight na nakatuon dito kay Jimuel Pacquiao sa dapat sana'y ordinaryong first pro fight niya. At naramdaman niya after the fight, inamin niya, naramdaman ko yung spotlight, mabigat ang pressure. Now officially, ang unang laban ni Jimuel kontra kay Brendan Lally ng Amerika ay nagtapos sa isang tabla after four rounds. Draw, mga kaibigan. Walang panalo, walang talo. Yung isang judge, iniskora ng laban para kay Jimuel. Pero yung dalawang judges scored the fight a draw. So, inovercome nila yung score ng isang judge. Dahil yung dalawang judges, ito ang majority ng tatlo. At yung majority draw ang siyang nanaig. Okay na sa atin yon sapagkat hindi nabahira ng record ni Jimuel Pacquiao. Si Brendan Lally, tanggap naman ang resulta. In fact, inamin pa nga niya na may taglay na lakas na suntok itong si Jimuel Pacquiao. Now, ang focus ng mga post-fight analysis mula sa eksperto ay natuon kay Jimuel Pacquiao. Siya naging target ng mga post-fight analysis. Ang dating World Junior Lightweight Champion ng Amerika na si Jamal Herring, sinabi niya na parang salat sa hunger, sa killer instinct itong si Jimuel Pacquiao to go after a win sa kanyang unang laban. He lacked the hunger, he lacked the killer instinct. Ito napansin ni Herring. Napansin din ito ni Manny Pacquiao. In fact, after the fight, sinabi ni Manny Pacquiao na kung muling lalaban sa boxing itong si uh, Jimuel Pacquiao, ang gusto niya, siya na magpapasinaya ng training ng kanyang anak. At gusto niyang i-develop yung killer instinct, yun ngang hunger ni Jimuel Pacquiao. Eh bakit nga ba napakahirap i-develop ang hunger, ang killer instinct ni Jimuel Pacquiao? Simple lang mga kaibigan. Sapagkat nung pinasok ni Jimuel Pacquiao ang pro boxing, ang kanyang sitwasyon na kinaharap ay ibang-iba sa sitwasyon na kinaharap ni Manny Pacquiao when Manny Pacquiao turned pro several decades ago. Nung panahon ni Manny Pacquiao, sa kanya naging pagpasok sa pro boxing, na-realize niya na ang boxing ang aking natatanging ticket upang ako'y ika nga ay makalabas, makaahon sa kahirapan. It was my ticket out of poverty. Yan po ang dahilan kaya pinasok ni Pacquiao ang pro boxing. Para sa kanya, eh kailangan mag-excel siya. Kailangan maging hungry siya sapagkat ang boxing ang tanging paraan para makapag-provide siya ng pagkain sa mesa. In fact, si Manny Pacquiao, during his early days, kinailangan pa niyang kumuha ng mga sideline na trabaho sapagkat kulang na kulang ang kanyang kinikita sa pro boxing. Now, ang sitwasyon ni Jimuel Pacquiao ay ibang-iba sapagkat manalo o matalo, sa kanyang unang laban, walang pressure. Pag uwi niya, masagana pa rin ang pagkain diyan sa lamesa, maganda pa rin ang kanyang bahay na uuwian, at napakasarap at air condition pa rin ang kanyang kwarto sa kanyang pagtulog. Wala yan nung panahon ni Manny Pacquiao. So how do you develop the hunger in Jimuel Pacquiao? Ganun siya busog na busog na. Sapagkat ang tatay ko, eh, bilyonaryo niya, sa laki ng kinita sa pro boxer eh. Sabi ni Jimuel Pacquiao, "Daddy, ayoko na magboxing. Bukas, mahirap pala." Okay, walang problema, walang pressure.
Even if he decides na ibang activities na lang ang aking gagawin, hindi na pro boxing, walang problema, walang pressure kay Jimuel Pacquiao. Yan po ay hindi na-experience ni Manny Pacquiao nung siya'y pumasok sa pro boxing. Kaya si Manny Pacquiao noon, salat na salat, ang kanyang mentality talaga sa boxing noon ay kill or be killed. Sapagkat boxing was his only ticket out of poverty. That situation is not present in the case of Jimuel Pacquiao. Kaya ang hamon kay Jimuel Pacquiao is how he can really be committed sa boxing. How long will his commitment to boxing last? Because anytime he can quit and it will not matter. It will not change his life. Yan po ang malaking hamon kay Jimuel Pacquiao. Because ang proseso ng boxing, mahaba yan. One win does not make you a professional boxer. One fight does not make you a professional boxer. Series of fights yan, mga kaibigan. Marami ka pang makakalaban, marami ka pang matututunang leksyon sa pro boxing. Si Manny Pacquiao nga, di ba, early in his career, na-knockout ni Rustico Torrecampo, na-depress, muntik nang umayaw, pero bumalik siya again because wala siyang patutunguhan eh. Eh, yung uh, sitwasyon na yan, hindi present kay Jimuel Pacquiao. Kung ayaw na niya, no problem. So let's see how committed Jimuel Pacquiao is as a pro boxer, because that will determine if he can develop that hunger, that killer instinct. Kasi yung pagiging boxer, obvious eh. Alam natin kung bakit niya ginusto yan eh. Sapagkat uh, throughout his adult life, nakita niya yung mga great triumphs ng kanyang tatay at dumadaloy ang dugo ni Manny Pacquiao sa ugat ni Jimuel. So it's in the genes. Ha? Yung kanyang pagiging boxer, expected yan. Pero ibang usapan na yung whether or not makaka-develop siya ng killer instinct o hunger tulad ng develop ng kanyang tatay. Ibang usapan yon. In fact, mga kaibigan, if you look at the brief history ng mga father and son tandems na kapwa naging world boxing champions, makikita nyo na yung sitwasyon ni Jimuel ay hindi kakaiba. In fact, yun ang talagang pinaka-sitwasyon na kinakaharap ng mga anak na naging world champion din. For the record, ang kauna-unahang father and son tandem na kapwa naging world champions sa boxing ay ang mag-amang si Floyd Patterson at si Tracy Harris Patterson. Back in the nineteen fifties, tinanghal na world heavyweight champion si Floyd Patterson, the youngest heavyweight champion at that time. Now, in the early nineteen nineties naman, Itinanghal na Super Bantamweight Champion si Tracy Harris Patterson. So they became the first father and son tandem na kapwa naging World Boxing Champion. Pero mga kaibigan, si Tracy Harris Patterson ay ampon, adopted lamang nitong uh, si Floyd Patterson. Ang talagang mag-ama na magkadugo na kapwa naging World Boxing Champion ay ang mag-amang si Guty Espadas Senior at Guty Espadas Junior ng Mexico. Si Espadas Senior, back in the early nineteen seventies, became W B A Flyweight Champion. Now, in the year two thousand naman, yung kanyang anak, si Espadas Junior, tinalo si Luisito Espinosa to become World Featherweight Champion. Sila talaga ang kauna-unahang mag-ama, magkasindugo na naging World Boxing Champion. And then later on, may mga nadagdag sa listahan. Pinaka-prominente yung mag-amang Julio Cesar Chavez Senior at Julio Cesar Chavez Junior Kapwa naging world champions. Pero yung Chavez Senior is considered one of the greatest boxers, if not the greatest boxer of Mexico. Yung Chavez Junior naging world champion sandali lang. And he was a disappointment. Mismong tatay niya nagsasabi, mahinang boksingero yung anak ko. Eh paano nga yung Chavez Junior naging pro boxer, katuwaan lang. Mayaman na tatay ko eh. May pera na ako eh. So titignan ko lang kung magkiklik ako sa pro boxing. Tamad niya mag-training eh. Yung anak ni uh, Chavez Senior, ang gusto sa bahay lang niya magti-training. Eh paano ka matututo niyan? Ano? So iyan po ang sitwasyon. At ganyan din ang sitwasyon na kinakaharap ni Jimuel Pacquiao. Sabi ko nga, napakahirap. But nasa boksingero yan, naki Jimuel yan. Kung talaga, gusto ko bang matulad na lang, katulad ni Chavez Junior, o ipapakita ko, okay, kakaiba. And I can not only follow in my father's footsteps, but I can also create my own path. Ah, yan ang magiging crucial para kay Jimuel. So ayan mga kaibigan, ha? Ang ating analisiya sa naging pagiging pro boxer ni Jimuel Pacquiao. Naway may natutunan kayo karagdagang kaalaman para sa inyo. Maraming salamat po sa inyong pagtangkilik sa ating munting YouTube channel. Isiningit ko po ang episode ito sapagkat nakatanggap ako ng maraming request na Attorney Ed, baka naman pwede mong gawa ng episode itong naging uh, unang laban, The Baptism of Fire as a pro boxer ni Jimuel Pacquiao. Ayan po ang ating naging uh, buod ng episode ng Boxer Shorts for today. Ako po, si Attorney Ed Tolentino, muli nagpapaalala, walang personalan, buntalan lang.